Meron ba? Wala.
Wala.
Grabe, daming lumulusot. <laughs>
Lumulusot, ba't lumulusot sila?
Daming butas. <laughs> Oh, nakasan ka na.
Ba't lumulusot? Master daw, dilis. Sabi ni Idol Neng.
<laughs> Dilis.
<laughs> Dilis daw.
Grabe ang bilis niya.
Dilis daw eh.
Wala.
Uy, ang dami! Wow!
Grabe. Wow! Puro tilapia.
Grabe, ngayon ko lang nakita kayo na wala eh.
Mga idol, galunggong daw, hindi dilis.
Grabe.
Mas malaki daw sa dilis, galunggong.
Mga pugita mga ito.
<laughs> Grabe, lakas talaga ni Master. Nakailang live na kayo sa YouTube to?
Ha?
Master, pang ilang live mo na to sa YouTube?
Ha?
Pang ilang live sa YouTube?
Alin? Ito.
Ikaw? Ngayon lang? Isa pa lang to?
Ilang oras? Isang oras na.
Oh my God, isang oras. Ay, forty-six pa lang. forty-six minutes pa lang.
<laughs>
Nakakatawa. <laughs> Grabe.
Tinawanan ko tuloy. Yun, dilis tuloy na nakuha, nakuha mo. <laughs>
Bakit parang
Ako na, Master.
parang lugi yung hagis ngayon ah.
<laughs>
Sabi ko doon eh.
Nasobrang sa, nasobrang sa stretching, master.
Kaya kulang pa eh.
<laughs>
Dapat dito na sa side sa kabila, Master.
Ha?
Sa may malapit sa sabit.
Kaya nga, doon sa ano ko.
Oo. Oh, mala.
Ito yan oh. Master, dyan may may agos. Sa baba niya.
Wala dyan.
Baka bumaba na sila.
Mga dilis mo dyan.
<laughs>
Ah, dilis. <laughs> Dilis daw, dilis. Yan o, Idol Neng.
Ayun. Jackpot yung ano natin, mga idol.
Ba't
Lumulusot nga yung ulo. Ako na nga.
may panyan, may butas na master.
Kasi lum may, lumulusot na yung ano, yung buta, yung ulo.
Oo. May guantes oh. Guantes ka. Hmm. Ah, sa ating mga viewers ko.
Lumulusot na yung ulo. Wala na eh. Sira-sira na talaga yung ano natin.
Tama pa naman oh.
Ha?
Tama.
Kaya nga, tataba nga yan.
Meron kong magtagal, master.
Ako na nga.
Ha?
Ako na nga. Dito ka.
Mahirap no? Lumulusot kasi.
Ha?
Lumulusot.
Kaya nga.
Franklin lang pera. Kuya sa live sana ka.
Oh.
Nasobrang ng stretching, master.
Kaya nga eh. Eh.
Thank you. Nabulabong sila. Dito, master. Uwi na. <laughs> Uwi na daw, master. Okay. Uwi na daw.
Dungalan?
<laughs>
<laughs>
Master, two weeks ako na ano, hindi pumunta dito. Kaya nag-i-enjoy pa ako ng tilapia.
Lumulusot na, no? Oh? Halos lusutan yung mga ulo. <laughs>
Uh.